Hi guys! Good morning po guys! Welcome po to my vlogs mga kabakyard. Uh, nandito na po ulit tayo sa ating kulungang baboy upang mag-update po tayo sa ika one hundred twelve days po ng ating inahing baboy mga kabakyard. Uh, ngayon po mga kabakyard ay bali ika one hundred twelve days na po ng kanyang araw at malapit na pong manganak. At ipakita ko po sa inyo ang mga senyales sa sa ating baboy na malapit ng manganak mga kabakyard. Ito na po yung ating baboy nga dumalagang ginawang inahin mga kabakyard. Ayan po, malapit na po siyang mag-anak. Ito po yung kanyang tiyan, laylay na laylay na po. At baka po ay sana po ay ngayong mga ika bukas or ika pitsa fourteen ay sana po ay manganak. At saka po mga kabakyard ay namumula na po ang yung kanyang ari. Ayan po mga kabakyard. Yan po ang mga sinyalis upang na malapit na pong manganak yung ating mga alagang baboy. Bali, pinapakain ko na po ito mga kabakyard ng three fourth na lang po mga kabakyard at gulay-gulay sa isang araw para po ay yung mga big po sa kanyang tiyan ay kusa na po siyang gumagalaw at siya po ang mag, magpo siya po ang mag ano na lang na lumabas. Ayan po yung kanyang ari mga kabakyard, uh, medyo ma mamula-mula na po at saka lumalaki na po kanyang ari, namamaga na po. Ayan yung bagong paligo ko po ito ngayon mga kabakyard. Ngayon ay ika one hundred twelve days na po niya. Update lang po tayo sa kanyang sa kanyang kalagayan. Okay naman po yung kanyang kain mga kabakyard. Ayan, ito po ay si ang ating Mama Pig Charmaine. At ngayon po mga kabakyard ay magbibigay po tayo ng vitamins. Ang gamit ko po mga kabakyard ay itong gamit ko mga kabakyard, Vitamin Pro. Inahalo ko lang po ito sa tubig mga kabakyard. Ayan po yung ating Mama Pig mga kabakyard na si Mami Pig Charmaine. Yung kanyang ginagawa dito ay Tulog kain. Pero ito mga kabakyard ay binawasan na po natin siya ng pagkain para po ay sa panahon na maglilibor na po siya o manganak na po siya ay hindi po siya mahihirapan. Dahil po pag marami pong pinakain mo ay yung dumi po yung kanyang ilalabas pag lahat bago yung mga biik. Kaya kinuunti-unti na muna natin ang papakain niya mga kabakyard. Ayan. Bali yung pagkain ko po nito ay one fourth na lang mga kabakyard sa isang sa ngayong aga, aga, tanghali, tapos hapon, bali one fourth, one fourth, one fourth, bali three fourth na po mga kabakyard. At tinalawan at nilagyan ko po ng mga gulay-gulay yung aking inahing baboy. Kaya po mga kabakyard ay magkukuha po tayo ng gulay para ipang-snack po sa kanya yung talbos ng kamote. Ito na po mga kabakyard ay kukuha na po tayo ng talbos ng kamote upang ipa-snack po natin at pakain po, dahil po ay maliit lang po yung pinapakain natin para po ay maano yung kanyang pagkain doon. At saka ito po mga kabakyard ay makakatulong po ito sa <clears throat> ating inahing baboy para mapadali po sa pag anak. Ayan po mga kabakyard. At saka yung ating gulay-gulay mga kabakyard ay nasa backyard lang po natin ito. Ayan. Bali, kaunti lang po yung ating ipapakain mga kabakyard dahil po ay mga, malapit na po siyang mag-anak. Hindi ma... Ayan. At saka maglalagay po tayo ngayon ng vitamin sa kanyang. Ayan po mga kabakyard. Kahit ito lang po yung ipapakain natin mga kabakyard ay okay na po ito. At hugasan po natin ito mga kabakyard. Dahil po baka po may mga ano ay para po matanggal. Ayan, hugasan po natin ito mga kabakyard. Maliit lang po yung pinapakain natin mga kabakyard kasi po ay magpapakain po tayo mamaya. Uh, paunti-unti po mga kabakyard. Ayan. Ito na po yung mga kabakyard ay bibigyan po natin ito sa ating alagang baboy. Ito na po yun mga kabakyard, yung ating inahing baboy, dumalagang inahing baboy ay ipapaisnak na po natin yung ating <clears throat> kinuha na talbos ng kamote. Ayan po mga kabakyard. <clears throat> Kumakain na po yung ating ginawang inahing baboy. Ayan. Okay naman po ang kain niya ngayon mga kabakyard. <clears throat> Wala, hindi, wala man naman po nag-iba sa kanya at sa ating pag-obserba ay okay lang po yung kanyang pagkain. <clears throat> Wala, may gana naman kumain at malakas din po yung kanyang pangkatawan. Ayan. Magbigay po tayo ngayon mga kabakyard ng vitamins. Ito po yung mga kabakyard at ilagay po natin ito sa tubigan. Ayan. Bali twenty grams po ito mga kabakyard at ito ay bali sa five grams ay apat na litrong tubig po mga kabakyard. At saka ito mga kabakyard ay twenty, twenty liters po ito. five gallon ay kailangan po natin yung sixteen po mga kabakyard. Ayan po mga kabakyard, maghalo na po tayo ngayon sa tubig. Ito na po yung ating vitamin mga kabakyard. Ah, nilagay na po natin sa tubig at hinahalo. At saka ilagay po natin ito sa kanyang water drinking. Ah, ayan po mga kabakyard, nasa taas. Tsansa ko na po ito mga kabakyard dahil doon po tayo mag-tsansa doon sa taas. Dahil twenty liters po yon at saka sixteen liters lang po yung ating kailangan dahil twenty grams lang po ito mga kabakyard. Ito po ang gamit ko. Hindi pa ako nag-endorso mga kabakyard, pero ito po yung gamit ko sa ating baboy na si Mami Pig Charmin. Ayan po mga kabakyard, yung ating Mami Pig Charmin. Oh. Ayan. Ilagay, ilalagay na po natin ito mga kabakyard sa kanyang tubig, tubigan. Na po mga kabakyard, ah, nilagay na po natin ito sa kanyang drinking mga kabakyard. Yung kanyang vitamin na Vitamin Pro. Ayan po mga kabakyard. Ayan. Ito po yung kanyang pig drinking mga kabakyard ay ginawa ko lang po ito mga kabakyard. D I Y. Ayan po mga kabakyard, yung ating tubigan. Ayan po. Tsansa na po natin ito mga kabakyard, yung kanyang laman ng tubigan na po ito. Dahil twenty liters po ito at sixteen liters lang po ang ating kailangan.
Ayun na po mga kabakyard. Nalagyan na po ng tubig dito. Bali, dito po, banda. Maraming maraming salamat mga kabakyard. Hello guys, good morning uh, mga kabakyard. At yun lang po yung ating mga ginagawa dito sa ating baboy mga kabakyard, sa ating inahin. Ay, ito po si ating Mami Pig Charmaine. Ayan. Bali, mag-aanak na po siya. Hindi na mga two days, three days. Ayan po mga kabakyard. Nabulugan po ito noong May seventeen mga kabakyard. Bali, ika tatlong buwan at kalahati na po ngayong ngayong pizza September September eight mga kabakyard, ika one hundred fourteen days po niya ngayon, ika one hundred fourteen days. Pero ngayon ay ika one hundred twelve po niya mga kabakyard. Ayan, yung kanyang ginagawa ay higa, tulog, at saka nguya-nguya mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, yung ating mga picture men. At yung mga kabakyard, ah,